Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Ikaw ang tatay.
<laughs>
Hindi, ako attorney eh. Ha? Iyon lang ipap iano natin. Oo, si Acid ang magiging ano.
Hello mga kalingap. Punta po kami la kay La Amal Emil Amelia, Amelia. Ayan. Ayan, ito po yung mga kasamahan natin mga kalingap, si Marky, si Birador, si Agol, si Catherine, si Gilbert, saka si Acid at si G P. Andoon waiting si G P sa sasakyan. So, of course myself, no? Huwag natin kalimutan pag-subscribe po atin ng channel. Ayan, so, ayan, first time natin pumunta dito kila Amelia. Kila Amelia, parang dito din kila Tatay, <laughs> ano, itsura. Kila Tatay Santos, no? Nandito, pero hindi ito.
Catherine, ikaw tatay yung nanay, ha?
Kat, akin na kat.
Okay.
Ako ang tatay nanay ni Kalingap Asid.
Oo. Para maganda yung ano, conversation natin.
Okay, okay, okay. Sige, sige, sige.
No. Tara na, puntahan natin. Siyempre, may dala rin tayong bigas para sa ganon. Matuwa naman si Amalia. Tama. At saka anong dala mo, nanay?
Ay, damit pangkasal.
Damit pa ni Amalia. Tara, kumpleto tayo.
First time natin pong nakarating dito sa lugar na to. Kala ko hindi ko marating to. Hindi ko alam bakit ako ay napa, biglang napasama po dito, no? Kasi kagising ko nagkape. Tapos ayun na nga. Punta, di, punta daw dito kasi si Catherine. May bitbit kasi siyang damit para kay Amalia. Amelia. So nagyaya si Catherine ako isasama, kaya pinamamadali na lang ding ano, nagbihis. So hindi natin plano pong sumama, pero uh, bigla po tayong napasama. So first time po natin pumunta dito kila Amelia. Ayan. Tapos maputik pala dito mga kalinga pag once na tag-ulan, oh. Mahirap pala dito daanan. Buti naman at hindi maulan ngayong araw na ngayong araw ngayon. Uh, araw po ng Martes. Mm.
Kila Tatay Batas na hindi pa ko pa napuntahan. Kila Tatay Batas. Makarating sana ako doon kaso lang hindi natuloy. Hindi natuloy yung lakad namin. Kasi nga maulan, maulan ang panahon na yon. Yung bumalik sila kinabukasan, hindi ako nasama. So ayan. Kabundukan. Kabundukan. Kala ko kami lang dalawa ni Catherine ang ano pupunta dito, mag-aabot lang ng damit. Yung kami, kami palang buong grupo. Nabagong gupit pala si Marky oh. Ngayon ko lang napansin. <laughs> Panggupit ng bata yan, Marky ah. Oo. <laughs> three years old. twelve years old. <laughs> Bukas eleven ka na. Ay, ang grabe itong. Ah, dito na oh. Kulay pink na yung bahay. Kulay pink na. Kat, akin na yung kamera mo, Kat.
Anong problema?
Bahay na to sira.
Hindi ba mamalikan nga kami ngayon eh. Namamalikan kami. Hindi namin kasama si Kuya Bal. Tingnan nyo, hindi namin kasama si Kuya Bal. Wala kaming kasama yan ng mga kasama. Ito, natatandaan mo siya?
Sino sa inyo sinasabi?
Yung nagpirma ka nung ako'y nagpunta dito?
Tulad ko kay si attorney.
Oh, ako, ako yung attorney.
Ikaw ang attorney.
Oo. Di ba pumirma ka?
Siya si Palito.
Oh, di ba?
Palito.
Pumirma ka di ba nung last natin ano? Oy, Amalia? Nagpirma ka noong last na conversation natin? Pumirma ka na...
Eh, di ako nagpirma, ikaw nagpirma.
Oo.
<laughs>
Eh, ano, upo ka muna. Ay talagang tuloy na yon. Ngayon, pag-usapan natin at saka kasama yung nanay. Ito yung nanay, oh. Ngayon, pag-uusapan na natin yung kung kailan kayo ikakasal.
Hello, Amelia.
Ano, upo ka muna dito. Oh. Kalinga Pasit kasi uh, pag-uusapan na kung kailan yung kasalan.
Eh, baka na, baka totohanan, baka
Ay, totoo alam talaga to. Anong hindi?
Kaya nga may kasamang attorney.
Oh. Oh. Upo, upo kayo. Ay, upo ka, Amalia eh. Paano naman yung iba? Ano?
Dito ako sa kabilang tabi.
Bakit ayaw mo tumabi? Eh, magiging asawa mo raw na?
Nay, dito ka. At ano, pag-usapan ninyo ng nanay. Nanay ni, ano ay. Pumirma ka kasi noon.
Hindi nga ako, hindi nga ako natuloy.
Ha?
Hindi natuloy.
Ano na, ito na nga.
Ay, mayroon ng perma.
May pirma ka ba ga?
Oo.
Sabi ko sa iyo, pag pumirma ka doon, andito ako, talagang ano yan, tuloy na tuloy yan. Oo.
Anong ibig sabihin?
Ay, hindi, pag-usapan na natin ninyo nung kasal, kung kailan ang kasal.
Ay.
Oo.
Eh.
Ano?
Ba't natingin ka sa Ay!
Siyempre may mata.
Oo.
Ah, may mata.
Ay, tuloy na yan. Kasi nakapirma ka na eh. Magkakaroon tayo ng uh, usap sa barangay niyan.
Eh.
Kapag uh, hindi mo natuloy, sinama namin to. Oo. Kilala mo to.
Sino po?
Yung
Pwede makapagtanong sino, sino? Hindi tawagan ni Kuya Bal sa inyo ang attorney.
ako po, ako.
Ikaw?
Opo.
Ikaw ang attorney sa... Nakikinig kami sa radyo.
Oo, ako yung nagraradyo kahapon.
Ay, kagabi?
Opo, ako.
Kasama mo si J R.
Mis- si Mister J.
J, ba yan?
Opo.
Mm-hmm.
Eh ngayon, na-check ko yung lahat ng papers.
Mm.
Ay, may pirmahan nga pala kami, eh, hindi ko natutupad. Ngayon, bumalik ako dito para, ano yun na, eh, ano na natin yung katibayan. Napakinig niyo ako sa radyo kahapon.
Mm.
Hmm, sa mga
Oo.
Mm.
bisita na lang.
Ha?
<laughs> Ayaw daw niya mag-asawa.
Bisita na lang.
Bisita?
Oo.
Saan bibisita dito?
Oo.
Ay, hindi nga. Gawa ng yung papel na napirmahan ninyo yung dalawa na mag- magiging mag-asawa kayo, ay na-check ko kahapon.
Mm.
Oh.
Mm.
Ay, ano, payag ka na. Ay, wala. Wala ka ng ano, paraan. Talagang payag ka na. Nandito na nanay. Nay, kausapin mo muna itong maging nanay kung kailan ang kasalan.
Mm, ayan. Andito ako, no? Ako po ang nanay ni Palito.
Palito.
Ako po yung nanay ni Palito. Ngayon na, Mare, at nandito kami sa aking anak, ay kami po'y makikiusap na payag kayo, ipag, o pagpares natin silang dalawa.
Po. Mm. Baka umiyak. Baka umiyak ito ay.
Ah, baka umiyak.
Um.
Na, huwag na, ay,
Huwag maiyak. Kasi kasalan na yan eh.
Naluha na ako.
Ah.
Ano, Amalia?
Hindi
O, bigay mo yung pasalubong mo kay Amalia. Pa.
Ngayon, may pasalubong ako kay sa aking manugang, no?
Oh. Oh. Manugang mo.
Maging manugang ko na po si Amalia, ano?
Oo. Oh.
Anong pasalubong?
May B S M Coffee.
Oh. Oh.
Ay, sarap yan.
Yan.
Kita mo yan, bianan mo?
Ah?
Kalingap kape yun ang gusto.
At may pangdamit, no?
Oh. Oh. Oh.
Wow!
Wow! Ito po ay galing ni Ma'am M B H R.
<laughs> Ah!
Pasalamat ka, terno ng iyong uh, bahay.
Oh.
O, hawakan mo, pink.
Ping! Ping!
O, pasalamat ka kay M B H R.
Oh.
Ma'am M B H R.
Ito ang, ito ang salamat.
Mm, tingnan mo, ang dama, ang ganda.
Ito kumakaano ng kalingap kape nga ni.
Oh.
O.
Maraming salamat.
Ang bait ng
Salamat sa inyo.
Oo.
manugang mo.
Oh.
Salamat ito ang
Kita mo yan? Bianan mo yan.
Masaya ang aking manugang. Meron pang isang damit, ano, para kaya sa aking manugang si Amelia.
Mm-mm. No.
Wow! Grabe!
Wow!
Oh.
Mapasalamat ka, Amelia, kay Ma'am M B H R.
Napasalamat.
Yeah. Ayan, oh.
Oh.
Napakaganda.
Oh.
Oh, Ma'am M B H R, salamat.
Maraming
Okay, meron ka pang isang blouse.
Ay, ganda.
Yay!
Damit lang palang
Grabe.
Ano?
Ayan.
kaligayahan niya ay.
Ay, ang ganda.
Damit lang pala.
Okay. At ito naman ang kay nanay.
Ay, napakida.
Ah!
Meron din si nanay.
Napa, ay,
Ay!
Isang duster.
may gitna.
Ako, kumare.
Duster!
Oo, opo.
Duster mo din iyan, kumare.
Ay, salamat po.
Ayan. Okay, pasalamat tayo ni Ma'am M B H R.
Ay, salamat po, salamat.
Maraming maraming sa iyo, Ma'am, ano, M B H R.
M B H R. Oh, sa damit.
Maraming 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 salamat sa iyo, Ma'am H R, sa damit ang pinakamaganda, pinakamaganda, ang nagbibigay, ang ganda, ang cute.
Ah. Yeah. Oh, eh. Oh, <laughs> ang cute daw nagbibigay. Pwede bang makiusap na sabi ni Ma'am M B H R na isukat mo daw ito?
Ano?
Yay! Sige, sukat mo muna doon.
Ay, sige na, ito na.
Kahit isapaw mo na lang.
Hmm. Dito sa harapan ninyo.
Oo. Oo.
Wow, gagawin ko na itong pansimba.
O, pagsimba mo yan.
Iso, iso, isuot mo na habang pag-usapan natin yung kasal ninyo.
Oo.
Kita mo yan? Ano pa lang?
Panito, panito.
Kasi,
Eh, gusto mo kay Mister J.
kasado. Duling naman!
Yung kas... Hmm.
Ewan ko sa kanya, duling naman.
Ay, akin.
Oh?
Naalala pala niya sa kasado.
Hindi, yung, kasa yung kasama namin.
Kasaan di si Mister J.
Ay, pag pag-announce no.
Ewan ko sa kanya. Kung ano-ano dinadala dito, bulaklak.
Oo.
Ay,
Eh, ano naman sa palagay mo? Ano masasabi mo na sinabi sa iyo ni ano na kaibigan lang?
Ah, hindi natin mapipilit kasi siya yung may ano eh. Siya may pasya yun.
Oh, pero nalulungkot ka.
Nalulungkot talaga ako kasi malayo pa yung pinagmula namin eh.
Oo. Oo.
malulungkot nga daw siya.
Kasama.
Malayo yung pinagmula namin eh. Kaya ah, ano lang, pumunta lang kami dito.
Oo.
Uh, ano na.
Ano yung ano mo?
Ano, kapaluto na kami ng pansit.
Oh, paluto na kayong pansit.
Para umpisahan na natin. Oo.
Kaya hanggang kaibigan lang.
Ah.
Ay, talagang hindi ko
Ay,
Kaibigan lang talaga.
naasahan talaga yung
anong masasabi mo din sa biyanan mo?
Kaibigan lang.
Gabi na malayo daw.
Oo. Ano masasabi mo sa biyanan mo?
Hanggang kaibigan lang.
Eh, pa paliwanag mo kung bakit sa nanay. Nanay, paliwanag ni Amalia, oh.
Oh, paliwanag mo, Amalia.
Hanggang kaibigan, kaibigan lang. Kaya di ako makapag ano, may sakit ako sa puso.
Ayun. Oh, ayun. Huwag natin bigyan ng ano, no?
Oo.
Ayan.
May wala akong sakit sa puso.
Ayan.
Oo.
Mahirap na. Ayan na, may tanggapin namin.
At yung pag, oo.
Tanggapin namin mag-ina, no?
Oo.
Ay, tanggap daw.
Oo. Bukal sa puso namin tanggapin.
Na hindi.
Mm.
Yan. Okay, basta ingat ka lang, no? Ingatan mo yung katawan mo lagi.